So, ayun guys, laking blue marlins. Ah, laki. Huh. Ayan guys. Hindi natin na-videohan, laking blue marlin. Huli ni Undo yan. Kanya yan. Ah, grabe, laki oh. May 100 kilo to. 150. Guys, mga 150 kilo yan. Ito, grabe. Laki. Humiga ka daw kung gaano kalaki. Tayo.
Ilam na to eh, ano eh, bahaw eh.
Yes, grabe oh. Laki. Ayahay! Ayahay ang aming makinista! Oh, kaway muna! Mayroon.
Thank you, Lord.
Woo! Grabe. Laki oh.
170 kilo.
Hindi ka sa bodega yan. No.
Hatiin.
At ano, tatanggalan na ng ulo, pwede.
Hatiin. Yung doon, ulam natin.
Ayoko sanang tanggalin sa ulo na.
Ate, ito lang ilagay sa loob dito hanggang dito.
Buntot. Ang buntot dito yan. Ito.
Grabe. Laki oh.
Gala na eh, unya ba?
Dalawang nangkal guys, kalaban. Grabe oh. Mamaya ulit, mamaya ulit pagdagat. Ayan, tatanggalan na ng buntot at iuulam namin.
Tira na, tira na.
Ayan guys. Tatanggalan na ng buntot at iuulam na namin.
Yo. Yan. Ito nakahuli oh.
Ito, itong nakahuli guys. Yung makinista namin. Grabe. Oh, grabe. Pangilan mo na yan, pangilan mo na yan.
5.
Panglima.
Yes.
Panglima guys. Apat na ano, tuna. At isang ano, blue marlin.
Ang bida, ang bida. Ang bida.
Ang bida.
Ah, laki naman yan.
Grabe, ah. Ah, kaon mo. Sino kaon mo ito?
Lagari, lagari, lagari.
Ano nagat?
Puras, puras, puras.
Puras, puras.
Gupitan mo na yan.
Nakita ko na sa video ah. Kita na sa video gani.
Ikarate no.
Kinarate. Hindi naman siya si Jackie Chan.
Yan, may ulam na kami.
Guys, makakatikim na naman ng blue marlin.
Okay. Marlon. Alright.
Ayun.
Oh, wow.
Tulo, tulo, tulo.
Sarap ng...
Lagari na. Hindi kaya ng itak. Lalagariin.
Pero gabas. Kaya mas. Puro gabas sila siya. Puro gabas. Puro gabas na.
Ulo, ulo.
Ang ulong man. Ano ko dito? Guys, nakahuli na yung isa.
Hindi na zero.
Okay, sige.
Oh, wala nang zero ha.
Ako pa.
<laughs> Yung kapitan.
Hindi, natira kapitan.
Ayos lang masiro ang kapitan. <laughs>
Bayan.
Wow!
Yun, guys. Si Discover ang magluluto.
Wala namin yung tatlong piraso. Apat sana yun, ha.
Tanggal lang yung ko ha.
Naglag, putol kami ito.
Mga
<laughs> Nag-practice, ano, vlog.
Alright.
Very good.
Alright. Ikaw ko na rito. Pero kayo lang ha.
Napalutaw, John?
Ilan di pa yun? Pares tayong 25 eh.
Hindi. Parehas na mabigay ko. Ya, pila ka ilang hindi pa mapapunta doon.
Namin.
Oh, <laughs> hindi pa abot.
Dito mo.
<laughs> Hindi pa abot yung 25. Pwede 24 pa mo, 21. Hindi ka dito ka. 5. Dito tayo mo 21.
Yan guys, mag-uulam na naman ng blue marlin.
Dali lagi sampa no?
Ah, Blue Marlin.
Ako ano yun?
Madali ang isang pa. Mahirap naman patayin.
Ang ulo.
Buhay na buhay pa yun eh.
Oh, hindi ka matigas ito. Ulam namin.
Pahalin ng ulo.
Oh, guys, dalawa na silang vlogger.
Awas na yung butan guys. Ito ang vlogger namin guys. Oh.
Ang isang vlogger ay usay pangalan niya eh.
Guys. Ano ang pangalan ng vlogger mo? Kuya?
Mangingijok.
Kuys Ali!
Mangingijot.
Oh, Kuys Ali daw.
Ito naman.
I-share nyo lang sa YouTube channel.
Mangingijot na ito kini.
Kuys Ali.
Titong. Kapitan Hilario. Gano'n kayo pa yun?
Naman guys, nagagayat na kami pang ulam.
Magayat na ng pangulam. Binawasan namin yung ano, buntot.
Buntot.
Ang tatlo lang huli namin ngayon. Ngayon ang isa.
Hilario.
Ang nakahuli karon si Kudapio din. Maghuli. Yung malaki, yung malaki.
Hilario.
Ba,
Yung laki ng lagari daw.
Pitik-pitikan lang to eh.
Ano?
Hindi ko ito maano to.
Ay, sino yan? Matalas yan. Ito may mahuli guys, oh.
Pititikan lang to.
Ano lang yung pain niya? Yung maliit na hilab lang.
Ang pain niya guys, mata lang ng pusit.
Oo,
Yung pain niya guys, konti lang. Hilab na pusit lang.
baho ba yun?
Ba, oh, pag yun. Iya, tira yan.
Diya kayo sa ubos.
Yan guys, ulam pa rin yan, palikpik.
Wala to tapon. Tapon ito ay ano lang, sungo.
Huwag kay.
Sungo!
Ito pang lutan yung ulo. Ito man yung ano namin, oh.
Apa sa mo?
Wala. Para mga lamayan yan lang banda, oh.
Ipantay na sa kuan.
Guys, pinutol ko na yung espada.
Ah.
Espada ni Vincent.
Ang piraso niya.
Tiga-tigalawa lang, pwede na eh.
Ala, Vincent. Pinutol na.
Tusay na yun.
Yun, sama mo yung palikpik pre. Palasa din yan.
30. Ilan tayo? Walo.
Yung apat.
Tatlo, tatlo. Tatlo.
Oh!
Apat, apat. Ay, walo, 40 mo. 3 times 3, 24.
Kaya ang dalawa guys. Wala natin ang pasaba.
Ah, buntis yata to. Ang laki ng tiyan, oh.
Akala ko ba ilapan?
Buntis yata, buntis.
Mana tag-apat?
Balik-balik.
Okay. Ayan.
Tabo, tabo, tabo. Ayaw, tabo, tabo, tabo.
Ay!
Mga basa niyan. Ito na, ito na. Guys, pinuto na. Yan.
Nga pre, nalungol.
Ano? Haba. Sakto lang yung nahuli namin guys. Ngayong gabi. Dapat sana sayang yung kanya kaso. Malungkot.
Lungkot ba niya? Kaway-kaway pa nga.
Pangilan mo sana yon? Pangilan mo sana yon?
Apat.
Ayan guys, pang-apat sana. Nakatanggal lang ang kanyang
Na, ano?
nakalagot.
Ganyan talaga ang buhay.
Pag hindi sa'yo, talagang <laughs> hindi.
Siyempre, kuha ng kasa.
Tuna, yun ang tuna. 40.
Tatlo lang guys ngayon. Dalawang tuna at isang blue marlin.
Ay, di mo ganto, oy.
Mao man ginagayo pa nabi ko kay nagbuhos na ako sa kuan.
Ah, gini ah.
Mo ana man tong kuan.
Na, mo ka ni mo.
Tubig.
Sa mga dito.
Yeah. Kaya talaga.
Sagad. Hanggang kay tasasan. Ang saya.
O kanang mga bang kutsilyo daw, pahiram ang mga bang kutsilyo dyan.
Pahiram ng habang tite, habang tite.
Ay, ano pala siya na nungol. Yun o, isang kawil sila lalim. Kaya pala mabilis sampa.
Natukan, natukan ano.
Bilis na sa guys, kalahating oras lang, nasampa na.
Hindi, wala pa yatang kalating oras yan.
Kalahating oras eh.
Kumain to.
Hindi, mayroong ano na kuan.
Alas 3:15 ito, ari alas 3:15, alas 3:10 ako lumabas eh.
Kuan yan na. Sakit ba? Tungol.
Nasakitan siguro siya sa tungol.
Kita tulog ko dugan mo.
Ato na na yung girlfriend ko na yung pagkapit
Murahan. Payaw bang sabot.
Sa tungol lang tama guys.
Abi kay sa nagay abi sa
Kawil.
Tubintahan.
Dili man barili.
Ito ang tama ng kawil.
Halang.
Tsambahan pa pag ingon ako dugho no, dugho.
Halang na kuno eh.
Tsambahan pa niya.
To pilimiro singka sa kuan nga nahiplo unsa tinuod na gito. Tabas tabas man ka.
Mo to tabas pa ka kuan eh, nalapnos mo ng kuan.
Yon. Ako tabas to pilmero.
Halang.